Sa pagtaas ng kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa Pilipinas, hindi magawang hindi mabahala ang nurse na si Kevin. Kaya't aktibo siya sa iba't ibang aktibidad laban dito.
Nakikiride in po ang ating HIV STI program kasi considering that most of our participants are female or parents or pregnant. So ini-emphasize po natin na screening for HIV is pangkalahatan naman po. So any health programs po na ginagawa ng ating munisipyo, we ride on. Dinadagdag natin yung ating other health services, especially po yung ating HIV screening.
Dagdag pa ni Kevin, sa ganitong pamamaraan ng Rural Health Unit ng La Trinidad Benguet, matutulungan nilang mabawasan ang maaaring pagtaas ng kaso ng HIV sa lugar. Nito lamang January hanggang March 2025, nakapagtala ng isang panibagong kaso ng HIV ang La Trinidad Benguet.
Screening is part of our active involvement in case finding po sa ating area. Multifactorial naman po ang reasons natin. Ano? So, meron po dyan yung ating, especially sexual activities po natin. Unprotected sexual activity po kasi increases the risk of transferring or developing itong STIs natin.
Noong nakaraang taon, nakatala ang Municipal Health Office ng La Trinidad Benguet ng 16 na kaso ng HIV, 7 naman noong 2023 at 10 kaso naman noong 2022. Todo ingat naman ngayon ang Municipal Health Office at pati na rin ang Department of Health Cordillera. Tumaas din kasi ng halos 500% ang kaso ng HIV sa bansa. Marami sa mga ito nasa edad 15 anyos hanggang 25 anyos.
Malaking problema po natin, hindi monkeypox, kundi ang paglaganap ng HIV. Sa datos natin, tayo na ang pinakamataas na new cases dito sa Western Pacific Region. Ang nakakatakot lang, napakarami po ang ating new cases sa ating mga kabataan.
Ayon din sa DOH, maaaring umabot sa 400,000 ang kaso ng HIV ngayong taon kung hindi ito matutugunan. Pumalo na sa 57 ang bilang ng kumpirmadong kaso ng HIV kada araw mula Enero hanggang Marso ngayong taon.
Kaya kailangan po ma-increase natin ang testing, ma-increase natin ang prevention, ma-increase natin ang treatment at ang bumaba ang viral load. Nagagamot na po ang HIV ngayon at hindi kailangan mamatay dahil sa advanced HIV or AIDS. Maganda magkaroon tayo ng public health emergency, national emergency for HIV.
Dahil magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of HIV.
Patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng DOH sa iba't ibang ahensya para magtulungang masugpo ang pagtaas ng kaso ng HIV sa buong bansa. Angel Arquero, RNG News.